Minsan na lang nga makaalis ng bahay, nako, nasira pa yung kotse. Kaloka! So, ito na nga mga katropa, nagpe-prepare na nga ako dyan. Bali, ako na lang talaga hinihintay dyan. Alam niyo naman, pag nanay ka, ikaw talaga huling nag-aayos. Anyway, ayan, i-flex ko nga sa inyo tong bag ko. Diyos mio, yung ang ganda ng bag mo, pero yung laman niyan, puro gamit ni Baby Maddie. Bali, dala ko lang talaga dyan yung wallet. Bali, kasama ko nga pala dyan yung mga kapatid ko kasi kanina, binantayan nila si Baby Maddie ng matagal dahil may ginagawa ako. Tapos sabi ko, libre ko na lang sila, ganon. Ang problema mga katropa, nung nanggogora na kami, nako, etong kotse, nag-lock or na-stuck yung kanyang brake. Ayaw talaga umandar nung car. Kahit paulit-ulit kong i-release yung handbrake, ayaw talaga, as in nakalock talaga yung mga gulong. So ayan, pagbalik ko nga dito sa bahay, binalita ko nga sa kanila na hindi tayo tuloy kasi nga may problema yung brake nung car. Paano yan? Ganon. Pero ayun na nga, sabi nga nila, nako, minsan na lang nga tayo lumabas tapos ganyan pa mangyayari. Kaya ayan, dali-dali talaga kaming kumontak ng ano, mag-aayos dito sa kotse. Bale, ganito nga pala nangyari sa car, for awareness na rin to kasi nga nung last Friday mga katropa, dumaan ako doon sa medyo baha pero hindi naman ganun kataasan. So ayun na nga, kapag daw yun yung dinadaanan mo, kapag ipapark mo na yung car, dapat wag mo na daw siyang i-handbrake. I-park mo lang daw. Kasi kapag naka-handbrake daw yan, tapos nga basang-basa daw yung mga brake niya, ayun, magi-stuck daw, magla-lock. So ayun mga katropa, lesson learned talaga sa akin yun, lalo na di ba ngayon tag-ulan. Anyway, ayun nga, mabilis lang naman nagawa yun dahil kiniskis lang yung ano, yung mga parang brake disc ba yun? Hindi ko alam. Tapos ayan, natuloy rin kami sa wakas, pero hindi car yung gamit ko. Kumbaga, ginamit na lang namin yung car ni Kuya. Ewan ko bakit, sabi ko baka bigla ano eh, magloko-loko na naman, mag-lock yung ano, brake niya, kaya yung sa'yo na lang, ganun. Bago nga kami dumiretso doon sa kainan, ayan, dumaan muna kami dito para nga ibili ko ng gatas si Baby Maddie. Ay, sumisigaw si Baby Maddie. So ayan, bibili ako ng, ay, wait lang, naknak. So ayan, bibili ako ng gatas niya dito. Bali sa mga nagtatanong pala, <laughs> wait lang. Sa mga nagtatanong pala, yung gatas ni Baby Maddie po ay Pediasure po. Pero nung ano yan, below 1 year siya, Enfamil po yung gatas niya. O, nak, nak, why ka nagsisigaw? What do you want to say po sa vlog natin? O, anong gusto mo sabihin? Dali. O, wala ka nang palang sasabihin eh. Anong gusto mo sabihin? <laughs> Natatawa siya. So, ayan na nga. Dumiretso na kami dito sa Americana. Ayan, ito daw yung kina-crave nila. Kaya ayan, pagbibigyan natin ang ating mga katropa. Inaya ko pala yung buong family namin kaso ayun, sila lang yung available. Kaya ayan, sila lang yung malilibre for today's video. Tsaka lately talaga mga katropa, wala talaga kaming gala ni Baby Maddie. Ang tagal na talaga nung last na alis namin. Kaya ayan, talagang inaya ko silang lumabas naman. Nako naman si Ate Jenny nyo, gusto niyang kainin talaga lahat. Nako, akala niya ata mayaman ang ano, ang katropa nyo. <laughs> So ayan, ito nga pala yung mga in-order namin. Naku, ang sarap-sarap niyan sa mga ano, nagko-crave ng quesadillas pizza. Naku, panalo talaga dito sa Americana. Kaya binabalik-balikan ko to eh. O diba kita nyo, madami-dami yung in-order namin kasi itong mga kasama natin mga katropa, mukha lang silang mga petite, mukha lang silang slim. Naku, mga dinosaur kumain yung mga yan. Pero syempre, diba, ipagti-take out ko din naman <laughs> kasi yung mga naiwan sa bahay, yung mga hindi sumama.
Kaya yan mga katropa, for the busog-lusog kami dito. Si Baby Maddie, nako, isa ata to sa favorite hobbies niya. <laughs> Yung kumain siya. Ewan ko ba, parang ano eh, hindi siya umaayaw. Basta pag may sinubo ka sa kanya, kakainin niya talaga eh. Ako na lang makakapansin talaga kung ano, matigas na ba yung tiyan niya, kung busog na. Ako na lang aawat, ganon. So ayan mga katropa, kain lang nga yung ginawa namin at hindi na nagtagal. O siya, bye-bye!